Malaya na kami. Say hi! Malaya na kami. Dito sa, ito yung area ng, uh, dito kami magsistay for mga two months. Ito yung labas ng kwarto. Punta lang kami ngayon sa grocery, syempre. Kasi kailangan nang bumili ng pagkain. Wala nang rasyon na darating araw-araw. Kakauwi lang namin and di na ako nag-video kasi medyo hassle eh. Daming dala tapos uh, haba nung medyo mahaba yung nilakad. So, ito yung kusina. Ayan. So, shared, uh, shared kitchen yan. Pero maganda kasi may mga label. So, kami, unit uh, D. So, yan yung space namin. Tapos pati yung ref. Ayan. Ayaw mag-focus. Ayun. Anyway. Ito yung mga napag-grocery namin. Uh, sibuyas. Boom! Siyempre, kailangan ko i-try yan. Panghugas. Pasta sauce. Sausage. Ayan. Dalawang klaseng sausage. Paminta. Asin. Mga worth one year na asin. Noodles. Bacon. Bola-bola. Chicken. Beef. Giniling na baka. Burger, which is siguro ito ang ulam ngayong gabi. Bawang. Ayun, so lulutuin ko muna yung burger. Um, lagay ko muna yung iba sa ref. Tapos, yun, yun, quick update lang. Um, dit, again, dito kami for one and a half to two months. Hanggang November kami dito. Malaya na kami sa quarantine and eto nga yung dito kami magstay for um, around one and a half to two months. Pakita ko muna sa inyo yung room. So, ayan yung room. Simpleng-simple lang. May kama, may table, cabinet. Um, and then meron silang mga libreng binigay na pagkain, which is nice kasi gutom na rin kami pagdating. <laughs> May mga nagtatanong kung paano nga ba kami nakapunta dito, and sabi ko nga sa inyo, series to ng, ng mga video na ipapakita ko sa inyo from um, plano, nasa Pilipinas pa lang plano na pumunta dito hanggang sa makarating kami and makapag-settle kung, kung paano ba talaga um, for nurses and dun nga din sa ating mga asawa ng mga nurse. First is, kailangan mag-take ng dalawang exam, um, C B T and O E T. Yung C B T, yung parang ito yung mas technical, uh, parang ito yung board exam ng, ng U K. And then after that, um, kailangan nyo mag-take ng O E T.
which is English exam naman yon, uh, which has four parts: reading, listening, speaking, and writing. Not in that order, I think last yung speaking, pero isang araw lang lahat yon. Uh, depende sa schedule na makukuha nyo. Pag naipasa na yon, hindi naman kailangan una yung C B T, hindi rin kailangan una yung O E T. Kahit ano, um, basta meron lang validity yon. Uh, so check nyo na lang kung, kung valid pa yung isang exam by the time na matapos yung isa pa and mag-a-apply kayo for a job, okay? So yun lang. Once na ipasa nyo na yung dalawang exam na yon, pwede na kayong mag-apply sa iba't ibang agency or hospital. I think trust ang tawag nila dito sa U K. Pwede namang rekta, pwede rin I think through agency. Um, so yun. Sa ating mga asawa at this point, wala pa tayong gagawin. Sa mga dependents, wala pang kailangan gawin. Uh, yun lang. Tulungan nyo lang yung partner nyo na maipasa yung mga exam na yun. Kumbaga, kung anong support ang kailangan nila ibigay nyo kasi syempre, para sa inyo rin naman yan eventually. Yung O E T exam is hindi siya ganun kadali, definitely, um, lalo kung hindi ka sanay na mag-English, which is why willing akong tulungan kayo. Uh, kung nurse ka ay nanonood ka dito, comment ka or P M mo ko, pag-usapan natin, tutulungan kita dun sa English exam mo. Next week, pag-usapan natin kung anong requirements, anong next step kapag naipasa na yung mga exam. Pag-usapan natin next week, so huwag niyo kalimutan mag-subscribe or like niyo yung, uh, video, like niyo yung page kung sa Facebook kayo nanonood. YouTube, subscribe, like niyo yung video, comment kayo kung may questions kayo. Huwag niyo kalimutan i-share to. Yan. Yan. Chill muna tayo habang inaantay ko si Kim. Tikman natin tong Tikman natin tong ano, San Miguel Special. Ito na, Special. Ay, mag-focus. Yan. Special. So, yan. Okay naman. Pangit. Hindi pala okay, pangit. <laughs> So, yun. <laughs> Ang pait niya. As in, alam kong may pait yung beer, pero ito, kakaiba yung pait niya. So, <laughs> ayan. Ah, <laughs> dinamay ko lang sa video para makwento ko lang sa inyo. Ah, kasi syempre, alam naman ng marami na mahilig ako uminom.